Ay, naa diay sila diri no sa barangay, naligo sila kay kuan man nasunugan sila dito sa Culasi. Ah. Unta kung naay makapano pa naay makatanaw ani, unta naay makatabang sa ilaha. Ma'am, hurot gyud ang inyo ha mga sinina, ma'am. Laoy kay mga kwarta daw nila nahurot daw. Nya bisag isa wala gyud na punit nila. Pila mo kabalay diri, ma'am, nga nasunugan, ma'am? Unta mga followers, mga nakatan-aw sa ilaha, unta inyo silang matabangan na nasunugan sila, luoy kaayo. Ma'am, pila ka buok imong anak, ma'am? Tulo. Mao ni yang mga anak oh. Luoy kaayo sila bisan kaldero wa gyud na bit-bit sa nila. Na kuan pug naka kuagi lang pud ko diri kay nagpa-inject man pud ko diri sa kuano ako ang kuan ba akong pinakan sa iring. Naani sila diri daghan. Daghan kay ni sila. Nara sila oh. Mao ni sila nasunugan sa Culasi.
Dito pala kami, tulungan niyo kami.
Oh.
Tulungan kami.
Oh, day.
Hi! Sana bigyan mo kami ng tulong, pambili ng mga bahay, at saka mga kawayan. Kasi wala magbibigay sa amin, dito lang, sa barangay.
Oy.
Sana bigyan mo kami tulong.
Naday sila sa barangay no, nasunugan sila.
Kami sa barangay, nasunugan kami, marami kami dito.
Na mao ni sila.
Sana kung may awa kayo, bigyan mo kami ng tulong. Naghuhugas pala ako ng plato. At saka, ano na sa, mga, ano, uwi na kami sa Silway. Wala pa kami bahay. Sana bigyan mo kami ng tulong. Ay, hindi ito laro. Pure ito, di ba, te?
Oo.
Pure na pure, nandito tayo sa barangay, oh.
Na sila sa barangay, mga followers, mga viewers.
Sana Sana nasunugan na tayo.
Na sila.
Wala, wala. Sana wala tayo pang pagsiraan ng buhay, ha?
Yes.
Walang ingitanan, ha?
Kung gusto niyo, dito kayo pa-record.
Loy kay sila, daghan kaayo sila.
Sa tao.
Alisin ka, ning.
Loy kay sila na nagdasok dari ah.
Ako pala si Singe. <laughs> Si Singe.
Bisan nasunogan na si Inday oh, pero enjoy gihapon siya.
Oo, wala tayong makuha maghimunggot, wala tayong makuha mag wan, magdugal, eh, magdugal.
Daghan kaayo sila. Wala jud mo napunit lang.
Wala.
O yan.
Sa sanina, wala yun. Kay gabi eh.
Gabi eh.
Ako to bage. Kay gabi mi nasunugan. Okay unta kung adlaw. Gabi man halos gani na sa kabalay apit masunog na pay bata na gamay. Kung wala lang natabang sunog siguro.
Mao ni sila daghan kaayo.
Kung adlaw, napa mi makuha. Bisag pandi wala mi makuha.
Ubos na.
Sunog tanan. Halos tanan nasunugan.
Pila mo kabalay?
Daghan. Kanang dira, tanan nasunugan na.
Shout out mo pangalan lang di.
Ako pala si Juara Alia, nasunugan, single mom, apat ang anak, wala na lista. Oh, wala katabang. Oh, sige. Kontento na, naiyatag bugas. Salamat.